Hello, good evening to everyone. Ito, nagluluto po ako ngayon ng gulay. Ngayon ay Halloween, sabi nila Halloween. Araw ng pista ng mga patay, araw ng mga patay. Ano ba yun? Pista ng mga patay, ganun. Parang ano. Yeah. Ito, nagluluto ako ng ano, talbos ng kalabasa. Saka yung bulaklak ng kalabasa. Yan. Bulaklak. Ito, masarap to yung talbos ng kalabasa. Dahon. Kailangan ganunin natin, tanggalin natin ng balahibo. <laughs> Ayun ba yun? Yung balahibo ba makati? Sabi niya. Yan. Para ano. Yan. Tapos, tingnan natin kung pwede pa itong tangkay, oh. Kung mura pa. Tinatanggalan ko ng balat. Ay, matigas na rin. Ayaw ko nang ilagay. Ito, mga may nagbigay kasi sa akin. Wala. Ay, makalat ang aking kusina. Yan. Tapos kalabasa. Ayan. Hiwain natin. Ayan, kailangan natin ng sangkalan. Ay, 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 ay. Sangkal. Ayan, laking kalabasa. <laughs> Ang laki ng kalabasa. Ayan. Yan po. Ay, pardon. Yan. Okay. Hiwa tayo ng kalabasa. Gugulay po natin itong kalabasa. Oh. Teka lang, tanggalin muna natin itong ano. Yan. Yan.